Samantala, Idol, pagpapasara naman po ng dump site sa Dagupan City target bago matapos po ang taon. Para sa detalye, nagbabalik Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Target ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City na tuluyang maisara ang matagal ng dumpsite sa Barangay Bonuan bago matapos ang taon. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, puspusan na ang isinasagawang paghahakot ng basura mula sa nasabing lugar na kasalukuyang dinadala sa Urdaneta Metro Waste Facility. Layunin nitong tapusin ang operasyon ng halos 6 na dekadang dumpsite bilang bahagi ng mas malawak na programang pangkalikasan ng lungsod. Batay sa datos ng city government, higit 200 tonelada ng basura ang nahahakot araw-araw mula sa lugar gamit ang 7 dump truck, 3 backhoe at isang payloader. Bukod pa rito, may bahagi ng mga basurang pinapadala sa isang planta sa Bulacan kung saan ito'y kino-convert sa enerhiya. Matatandang noong unang linggo ng Marso ay sinimulan na ang paghahakot ng basura bilang paghahanda sa planong pag-develop ng isang ecotourism park sa dating dump site. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.